Hello at welcome back sa aking channel. Si Chiz Escudero ay ipinagdiwang ang kanyang ika-54th na kaarawan, October 10, 2023. Kasama ang kanyang asawa na si Heart Evangelista at mga matalik na kaibigan. Sa isang video ay nagbigay si Heart Evangelista ng isang romantic na awit para kay Chiz at makikita mo ang reaksyon ni Chiz Escudero sa isang video na ibinahagi ni Heart Evangelista sa kanyang social media account. Ito isang makulay at masayang pagdiriwang ng pag-ibig. Enjoy na enjoy din ang mga bisita sa pagkanta. Happy birthday sa inyo, Senator Chiz Escudero. Marami pa sanang masayang taon ang dumating sa inyong buhay kasama ang mga mahal ninyo. Bago ninyo panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pa.
Always stay true. There's no one who loves you like I do. To me now, I will never leave you. I will stay with you through the
You're not.